Magchismisan tayo, mga be. So, ang daming trending, no? Ang daming naging trending sa mga pangyayari sa mga graduation. So, ito, April 15, 2025, isa na namang nagtrending dito sa eskwelahan sa Colonel Roberto Abelon National School, diyan sa may Lawaan, Antique. So, ang eksena dyan is yung principal, pinahubad yung toga sa mga gagraduate. Ang principal, ang pangalan ay si Ma'am Venus Divinia Nietes. So, pinahubad niya yung toga during graduation rites. Di, syempre, ang mga estudyante, di syempre nagulat, di ba? Nagalit, nagtaka. Kasi bago naman yan nila isinuot, is pinagmitingan naman yan ng mga PTA, di ba? Pinagmitingan yan ng mga PTA members, mga, yun nga, yung Parents Teacher Association, di ba? Bago yan isinuot. Tapos ang sabi ni principal is hindi daw yon ang prescribed na uniform. At sabi pa ng principal, ibalik ang mga diploma daw doon sa kanyang office dahil hindi raw karapat-dapat gumraduate yung mga bata. So, di syempre, isang bata yung nag-alma. Talaga tumayo siya, pini-PI niya si principal. O di. Tapos isa pang teacher ang tumayo para ipagtanggol din ang karapatan ng mga estudyante. Pero mga be, itong issue na ito ay iniimbestigahan na ng DepEd.